Hello, guys.
Hello, guys.
Magbubukas tayo ng parcel.
Police!
Okay na? Na po. Parang maganda. How much? Walang hawakan? Wala? Ganito lang?
Tingnan mo dyan.
Wala. Ito lang.
Sige na, wala pa
Ganito lang. Parang ano?
Huwag mo nang pakialaman dyan.
Yeah. Lutuan natin.
Ganda.
Tita, lutuan. Kasi saya lutuan.
Guys, look.
Lutuan.
Ganda siya.
Lutuan.
Lagayan ng ano. Pag magluluto ka, matapos ito mo nalalagay.
Hello guys! Ayan, may bago siyang parcel. Ano to siya? Ang gaan lang pala niya. No? Huwag ka dyan!
Parang may hawakan yata eh.
Alis ka dyan. Andi, ano niya? Ang nipis niya. Mabasag kaya to?
Ah,
Hindi siya Umalis ka! Umalis ka dyan! Mamaya ka sa akin. Ayan, may ano siya. Pero hindi ko
iipit. Parang delikado pa rin.
Ipit mo todo to.
Pag matapos.
Ano, ganun siya. Halimbawa, di ba to?
Ito guys, oh, example. Hawakan niya. Pag magluto kayo, palitan lang.
Panglahatan niya.
Tatlo, ayan ah. Hawakan mo, hawakan mo mabuti kapag bitawan mo sa paa. <laughs> Delikado sa paa talaga, guys. Bahala ka na, ikaw na magdiskarte. <laughs> Kung gusto mo, hawakan mo pa. Kung kakamayin mo na lang. Diyos ko, makamatay ko din eh. <laughs> Kung hindi mo alam, huwag ka na lang gumamit nito. Kasi delikado. Eh, Diyos ko. Kaya tingnan nyo ha. Isa pa lang. Small. Ito naman yung medium nila. Oh. Pero mas malalim yung small. Alok na. Parang style kawali.
Ganun din. Pero wag na kayo gagamit nito. Yun na lang paano ko sa'yo, advice sa inyo kapag bumili kayo, wag kayo gumamit nito. Parang delikado. Ako nga din. Patolder na lang, maganda pa. <laughs> Kasi mas ligtas pa yung paa mo, pati katawan, lahat na.
Parang ano, natatakot ako gamit. Wala ko pang, wala pa.
Ah, sa bahay na lang.
<laughs>
Hindi ako matata. Ito na yung pinakamalaki. Ah, malaki na siya.
Ayun din, yun din yung ano niya, hawakan.
Asan na yung hawakan? Ito, pero wag kayo gagamit kasi mas malaki, mabigat na to. Mas delikado pa rin. Hindi pa rin to safety. Ah, ay pwede.
<laughs> Ha?
May panlock pala. May panlock. <laughs> Ay, bobo.
<laughs>
<laughs> Hindi namin alam kasi bago pa lang. Ngayon, alam ko na. Pwede na hawakan pala.
Paano, paano, paano?
Ayun, naklip siya dito. Ayun, guys! Ano pala?
<laughs>
<laughs> Pwede, pwede. Pwede na pala, guys. Ayan ah, guys. Ano mo lang, post mo lang dito, magla-lock na. Hawakan na siya, guys.
Matigas?
Yeah.
Kasi tigas ng ano?
Oo po.
Hello! Uy, ang ganda!
Pwede na. Hindi ko kasi alam kanina kung hindi na pindot. Yan, pwede pala. Tibay. O, tignan nyo. Matibay nga. Bumili na kayo bukas. Try nyo. Sa TikTok lang to.
<laughs> Ibibigay namin sa link. Yeah.
Oh, ganda nga, oh. Oh, ganda kasi isang hawakan, palitan lang.
Oo.
Pindutin nyo dito lang, oh.
Kailangan hindi siya nahuhulog.
Oo, pindutin nyo lang para matanggal yung hawakan. Oh, no, ganda niya.
Bili ka na rin. <laughs>
Wala akong pera eh. <laughs>
Ano na lang to? 1-3 na rin.
Hello guys, maganda pala. Pero pwede na din to ano. Asan takip nito?
Walang matakip yan.
Ay, yun lang guys. Isa lang takip.
Ito lang may takip sa kanya. Ito isa lang.
Isa lang pala yung may takip. Ito,
Pwede, pwede to siya bilhan. Na, Be, magagasgas.
wala pala no takip.
Pero ang ganda.
Isa lang pala yung may takip, yung pinakamaliit. Yun. Yan guys, bili na kayo. Maganda nga.
Ta.
Ah.
Dablik.
Opo.
Di ka ganda. Ito, dito, dito. So, mahulog.
Nakita.
Pabaydan ko tayo.
Yan guys ah.
<laughs>
Kikita nyo guys. Yan na guys ah. Di ba? Pwede na pala, pwede na.
Pwede na sapak.
Hawakan. Ito, tingnan. Isa lang may takip eh. Yan oh, maliit. May ano siya. May sinasabing, di ko na alam ano pa Tagalog dito.
<laughs> Mudas.
May siya bungi dito sa likod. Ah. Ayan.
Bungi.
Gusto mo?
Bukas na lang.
<laughs>
<laughs> Ganda siya guys. Palitan lang yung hawakan, no?
Kailangan yung panghugas nito, walang ano, yung hindi na ginagagasgasan.
Pindot-pindot lang. Yan. Lipat nyo kung saan kayo magluluto. Ganun lang.
Lo.
Ganda niya.
Ganda siya, guys. Meron naman ako bagong nito. Ay.
<laughs>
Bibigyan ako ng sister ko. Nandun na.
Tamaan naman ako.
Babalik ko na, guys. Baka mabawasan.
Ano lang to siya. Nasa ano na rin lahat. 1,3. Hindi naman siya abot as in 1,3. Kung sa buo, ano, magkano na lang din para 1,3 siya, ganun. Pero mura na kasi sa, ano, sa live niya kinuha. Di ba, Day?
Yes.
<laughs>
Kahit hindi ko alam. <laughs> Ah! Hanggang dyan na lang tayo, guys. Hala, parang live ko na yan. Di.
Kasi nga, uwi kami. O pag umuwi mother namin, dadalhin niya daw ito, magluluto na siya. Wala na siyang extra.
Oo, kasi makakalakad na siya doon sa Samar.
Kung gumaling lang si nanay, ibilang ko to siya. Sige, dadalhin mo na sa inyo.
Diyan na.
Bye-bye.
Ayan guys, hanggang dito na lang ang aming vlog, vlog, vlog. Pero ang ganda niya, nalalak pala din talaga siya. Kailangan
Akala ko iniipit lang. Yung pala.
dahan-dahan lang para hindi masira. No?
Nalalak pala.
Tsaka mabigat siya ito. Pero yung mga ano, kaldero, kawali, huwag ano.
Ay, hiramin ko doon sa bahay kasi yung kumakawali ko walang hawakan. Pwede pala yun. Aray ko, masakit. <laughs> Oo, naalala ko yung mga kawali ko walang
Hoy!
<laughs>
hawakan doon ito. Pwede ko na to hiramin.
Ganito rin yun, yung doon sa itim, maliit.
Ah, kung may mabibili kayo, ganito na lang bilhin nyo eh.
Nakakabili din yan.
Ah, bukas.
Ganyan, 500.
Patay, wala pang 500. <laughs> Wag lang muna. Ano lang muna siya.
Aray ko, ang sikip ah.
Mga son, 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 son. Panigurta ka na. <laughs> Eh nga, maganda guys.
Ano,
Kahit ito na lang ano nyo, bilihin. Wag na yung mga ano.
magagasgas.
Wag na ito.
Ano ba lagay nito? Sige guys, ayun, hanggang dito na lang ang aming vlog. See you next week. Ay, next week. Pero ang tagal ko nang di nag-upload kasi nga lagi akong busy.
Bye-bye!
Busy ako sa mudra ko. Kaya, bye-bye!